Guys, narito ako ngayon sa pa palengke. Bumili ako ng uh, ulam, lulutuin. So ngayon, may nakita akong matanda. So punta ako sa bakery. Bilihan ko siya ng sliced bread. Ayan yung bakery guys, oh. Ito po. Bigay ko dun sa matanda. So ngayon, puntahan ko na si nanay. Bigay ko yung sliced bread. Ayan. Nasa malapit sa talipapa siya. Nakapwesto. Ayan. Bumili kasi ako ng aking maulam. Sana kaya si nanay. Share ko lang yung blessing ko guys, kasi dati naghanap ako ng trabaho. One day one eight ako. So ngayon na nagkaroon ako ng trabaho, i-share ko lang din yung blessings ko na kahit kakaunti. Ayan po si nanay guys, oh. Ayan. Nice, slice bread. Slice bread. Oh. Slice bread. Kunin mo. Yan, yan. Kunin mo yan. Yan, <laughs> huwag kang maya. <laughs> Ito, kunin mo yan. Slice bread, sa'yo na yan. Ayan, ngiti si nanay. Oh.
Libre?
<laughs> Oo, sa'yo na yan.
Isa?
Dalawa, kunin mo dalawa. Yan, pati ano lagayan. Yan, kunin mo lagayan. Yan, pati lagayan. Yan.
Salamat.
Oh. Ingat, ingat ka sa...
Akin na lang yung bag.
Oh, yan, yan. Oh, sa'yo na yan.
Salamat sa
Ayan si nanay guys, oh. A ano po, nay?
sabihin mo happy, happy yung matanda na binigyan natin.
Ah, opo, nay.
Ah, sa paros na na akong pagkain.
Ah, ano daw? Um, ma, ano daw, masaya daw siya dahil binigyan siya ng sliced bread.
Salamat, salamat.
Maraming salamat. God bless, Nay. God bless.
Thank you very much.
Sige po, Nay. Sige. Salamat, Nay. Sige, God bless. Ingat ka dyan, Nay. <laughs> Ayan. Sige, Nay. Thank you po. Ah. So guys, tuwang-tuwa si nanay na binigyan ko siya ng sliced bread. So ngayon, ako'y babalik sa aking trabaho dahil nagpagitpas lang ako. So masaya ako guys dahil napag-share, nakapag-share naman ako ng kunting tulong sa ating mga uh, kababayan na nasa tabi lang ng daan na naghanap buhay. Kahit hirap na po yung sarili nila, sarili nila.
So tiniis pa rin nila na uh, manghingi sa daan para makakain. Uh, guys, dyan po ako nagtrabaho. Ayan po. Yung tapos na yan, yan po ay Altura. So ito, ito po yung Arden. Yan, dyan po ako na-assign. Uh, ano po ako dyan? Maintenance electrician. So ipakita namin yung barracks namin. Dyan ako nakatira guys. Ayan. Yung barracks na yan, dyan ako naka-stay in. Yan. Yung third floor na yan. Tapos ito, ito po yung South Park. Yung mall. Ayan, yan po yung mall. Tabi kami ng mall guys. Uh, nagitnaan kami ng Ayala Mall at saka South Park. So ngayon, uh, papasok na ako guys. Kasi anong oras na? Uh, baka hindi tayo papasukin ng guard kasi nagpagitpas lang tayo eh. So ngayon, uh, tuwang-tuwa ako guys dahil uh, nakatulong na naman ako sa ating kababayan na kahit paano uh, meron na, meron akong na-share sa ating mga kababayan na uh, mahirap, kung gaano man ako kahirap sa aking buhay, sa aming pamilya, mas lalo na rin yung nasa tabi lang ng daan. Yun yung bigyan natin ng pansin dahil kawawa sila tingnan guys. Kawawa talaga. So nagpasalamat ako sa Panginoon dahil uh, binigyan niya ako ng uh, uh, ganitong buhay na marunong tumingin sa bawat isa sa atin. So salamat na sana po uh, ipagdasal natin na uh, pagpatuloy natin yung ating pagtulong sa ating mga uh, kapwa-tao na nangailangan at nagutom. So salamat and God bless sa ating lahat kasi ako po ay papasok na ng gate. Salamat, salamat, salamat. Thank you.